Hello mga kabuhakak, di na pod ang gago, pisti, hambugiro, ug maimpyerno daw nga bayot. <laughs> Ayan, so mao na man gyud nang ato ang life, ibalik-balik man gyud nang ato ang pagkabayot. So, ingon pa nila, wa pa ka maanad nga thirty-eight years old na ka. <laughs> So in today's video mga kabuhakak is nandito tayo kumakain sa Jollibee dahil request ng aking mga pamangkin. Ingana gyud siguro ng tito no, labi nagbayot no, kay dili gyud kadili sa iyahang mga pag-umangkon, labi nag mag-request na. Humukon gyud ang atong kasing-kasing mga kabuhakhak. Ingani gyud siguro ang life pag single blessedness, unya bayot pa jud ka. <laughs> Pero ingon pa nila, bahala daw kuno kag bayot ka. Um, dili gyud ka mang-apak sa imong isig katawo, di ba? <laughs> So, mao nang ingon nga love, love, love na lang gyud ta guys. Kay di na lang daw nato na sila kung ano ingon pa mo dwell anang mga thoughts ing ana kay mapatay ra ta mga kabuwakak. <laughs> So of course, ana gyud ta no magatiman sa ato ang mga pag-umangkon kay syempre um love man nato na sila sa atong mga kinabuhi, labi na nga wala tay sariling mga pamilya and sila ang atong pamilya. Ug di pud nato kalimtan ang ato ang mga iro sa panimalay. <laughs> So ayan mga kabuhakak, pauwi na kami. Lipay kay ako mga pag-umangkon. So sa tanan din na nga mga bayot nga pareho nako, appear ta ninyong tanan. Hugs, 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 love, love.